Ginaw! Pupunta kami ng Tesco. Mamamalengke. Umuulan. Abnormal ang weather. Umuulan. Ah, ang ginaw! Yung palabas namin ng Tesco, hindi na maulan. Oh, 'di ba? Mm, abnormal talaga ang weather dito. <laughs> Teppanyaki for our lunch.
May pizza.
Yay. Yummy!
Late lunch.
Mmm, char.
Liam, come on.
Ay, p*** mo!
Wala ako nun.
<laughs> Yan lang. Parang kalalakas naman.
Nakaano eh, Max.
Ano iniuna natin yan?
Wala pa pala eh.
Wala pa naman.
Kinilaw na lang sana to.
Daddy,
Ayos lang.
Mmm!
put three.
Ow! Ay! Pala.
Huwag na.
Don't put that much.
Oh, sitting down, sitting down.
Malamig ka mo. Dito ka nga nag-ano kanina. Naka-stay. Mas malamig pa kanina.
O yung mga upuan, maglagay na kayo dyan. Nagdikit-dikit naman yung mga karne. Ano ito?
Oo. Hindi mo nahiwa mabuti yan.
Mm-mm, kaya nga eh.
Kaya ganyan. Naimas, timangan.
Here, here pa. In a minute.
Yeah.
Ay, mainit.
Calamari.
Mm.
Tita Beng using chopsticks.